Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Ang Amazon Forest ang pinakamalawak at pinakasikat na gubat sa buong mundo. Maraming puno rito at tahanan pa ng iba't ibang uri ng hayop. Kung hinahanap mo ang Amazon Forest, andito siya sa hilagang parte ng South America. Yun nga lang, naging kilabot ang hatid ng lugar na ito sa maraming tao. Yan ay dahil sa mga kwento-kwento na may mga halimaw na nagtatago rito. Gaya na lamang ng higanteng gagamba at ang pinakasikat na alamat ng anaconda. Ngunit totoo nga ba ang lahat ng kwentong ito? Kaya naman sa bidyong ito, aalamin natin kung ano ang mga hayop na nagtatago sa Amazon Forest. Delikado nga ba ang lugar na ito? At bakit kailangan nating protektahan ang lugar na ito? Ilan lang yan sa mga bagong kaalaman na siguradong magpapasaya sa inyo for today's video. Pero bago tayo magsimula, dapat mo munang pindutin ang like button. Maraming salamat! Upang mas kilalanin ang paraisong Amazon Forest, dapat nating malaman kung gaano kalaki ang lugar na ito. May lawak lang naman ito na seven million square kilometers. Ibig sabihin, ang lugar na ito ay dalawampung beses na mas malaki pa sa kabuuan ng Pilipinas. Sa sobrang lawak ng Amazon, sinakop na nito ang espasyo ng siyam na bansa, habang ang Brazil ang may pinakamalawak na parte ng Amazon. Dahil dyan, hindi maitatanggi na ito talaga ang pinakamalawak na gubat sa buong mundo. Ang susunod nating pag-uusapan ay ang mga hayop na andito nananahan. Totoo na andito makikita ang anaconda na humahaba ng dalawamput limang talampakan. Pero isa lamang fake news ang kumakalat na balita na kumakain ito ng tao. Mapayapa itong hayop at mas gusto pa nito ang lumayo sa tuwing may tao. Totoo rin na andito makikita ang pinakamalaking gagamba gaya ng bird-eating tarantula. Pero hindi totoo na lumalaki ito gaya ng halimaw sa mga pelikula. Lumalaki lamang ito ng limang pulgada, halos kasing lapad ng pinggan. Ang sahig kasi ng gubat ay hitik sa iba't ibang uri ng insekto at ito ang paboritong kainin ng mga tarantula. Kesa kumain ng tao at maghasik ng takot, ang mga gagamba rito ay mas gusto pa ang magtago sa mga patay na dahon. Nagkalat kasi rito ang mga natutuyong dahon at nabubulok na kahoy na pawang paboritong tirahan ng mga gagamba. Mamasa-masa ang lupa rito at hindi nasisinagan ng araw, kaya nakapag-adapt ang mga hayop rito upang mabuhay sa ganitong kondisyon.
Ang tawag sa sahig ng gubat ay undergrowth layer. Ang undergrowth layer ay ang parte ng gubat na hindi masyadong naaarawan at natatakpan ng puno. Ito yung sahig o yung mababang parte ng kagubatan. Sa sobrang kapal ng gubat, tanging one percent lang ng sinag ng araw ang nakakaabot sa sahig nito. Dahil dyan, wala masyadong halaman ang tumutubo sa undergrowth at tanging mga lumot at fungi lang ang namumuhay sa parteng ito. Pero hindi lang gagamba ang makikita mo sa sahig ng kagubatan. Ilan sa mga delikadong ahas ng Amazon ay makikita sa layer ng undergrowth. Gaya na lamang ng matinik na Bushmaster. Bukod sa taglay nitong kamandag, ito rin ang may titulo bilang largest venomous snake ng South America. Kaya nitong humaba ng twelve feet. Ang sahig ng gubat o undergrowth ang permanenteng tahanan ng mga bushmaster habang sila ay nag-aabang ng mabibiktima. Merong seventeen species ng makamandag na ahas na matatagpuan sa Amazon, gaya ng makulay na Amazon coral snake at ang pinakadelikado gaya ng Fer-de-Lance. Kada taon, may limampung katao ang namamatay sa tuklaw ng ahas na ito. Dahil sa hitik sa ahas ang sahig ng kagubatan, nakaisip ng paraan ang ibang hayop upang takasan ito. Ang ilan sa kanila ay kailangan masanay mamuhay sa taas ng puno. Ang halimbawa ng hayop na gumagawa ng ganitong estilo ay ang mga palaka. Dito sa taas ng puno, mas ligtas silang namumuhay. May ingay ang mga huni ng palaka na ito dahil ganito ang kanilang paraan ng komunikasyon. Merong iba na bagamat makulay at mukhang masarap hawakan, ang balat naman nito ay nagtataglay ng lason. Ito ang mga poison dart frog. Ang makulay na balat ay ang paraan ng mga palaka na ito upang magbigay babala na huwag silang kakainin at sila ay nakakalason. Maliban sa mga palaka, meron pang ibang hayop ang nasanay na umakyat ng puno. Ang tawag sa kanila ay arboreal animals. Ang arboreal ay ang tawag sa hayop na nasanay ng mabuhay sa taas ng puno. Ang magandang halimbawa ng arboreal animals ay ang tamarin. Isa itong uri ng unggoy na halos kasing liit lang ng daga. Madali mo silang makikilala dahil sa kanilang makukulay na buhok at mga cute na mukha. Alam nila na maraming kalaban sa ibaba ng gubat, kaya andirito sila sa taas ng puno upang makaiwas sa mga gutom na predator. Mas madali kasi silang nakapagtatago sa mga puno.
Sa sobrang lawak ng Amazon, nag-evolve ang mga tamarin ng higit sa forty-five species. Merong iba na may bigote gaya ng Emperor Tamarin. Ang iba naman ay may kakaibang kulay gaya ng Pied Tamarin. Kahit ano paman ang kanilang itsura, ang mga tamarin ang isa sa pinakanakamamanghang hayop ng Amazon Forest. Siyempre, kung may mga hayop na naninirahan sa taas ng puno, siguradong may predator na mahusay ding umakyat ng puno. Ang magandang halimbawa nito ay ang margay. Kahawig nito ang pusang maral ng Pilipinas. Isa ito sa pinakamaliit na species ng pusa, ngunit isa ito sa pinakamatinik na hunter. Madalas itong tinatawag na monkey cat dahil kasing husay nito ang unggoy sa pag-akyat ng puno. Dahil sa kanilang talento, walang takas sa kanila ang paborito nilang kainin na tamarin. Maliban sa margay, napakarami pang pusa na matatagpuan sa Amazon. Nariyan ang pinakamabangis at ubod ng laki na jaguar. Ito naman ang pinaliit na version ng jaguar, ang ocelot. Silang tatlo ang bumubuo sa grupo ng mga pusa na kinatatakutan ng maliliit na hayop sa Amazon. Lingid sa inyong kaalaman, ang gubat ay nahahati sa iba't ibang parte o yung tinatawag na layers. Undergrowth layers ang tawag sa pinakailalim o yung pinakasahig ng gubat. Nariyan mo makikita ang mga gagamba at ahas. Ang susunod na layer ay ang understory sa taas na fifty-five feet. Nariyan ang mga tamarin, palaka at margay at ito ang parte ng gubat na may pinakamaraming hayop na namumuhay. Ang susunod ay ang canopy layer at emergent layer. Narito ang mga samot-saring hayop na hindi mo makikita sa lupa. Ito ang pinakamataas na parte ng gubat sa taas na ninety-five feet. Dito sa canopy at emergent layer, ang mga hayop ay nakapag-adjust na mamuhay sa napakataas na pwesto. Kahit nakakalula ang taas ng mga puno, meron at merong mga hayop ang mas gusto rito. Kung pagdating sa pagalingan ng akyatan ng puno, ang mga unggoy ang eksperto rito. Tuwing umaga, madalas mong maririnig sa buong gubat ang sigawan ng mga howler monkey. Isa ito sa klase ng unggoy na pirmi mong makikita sa canopy layer. Ito ang kanilang paraan upang makaiwas sa kalaban gaya ng jaguar at anaconda.
Ang sigaw ng howler monkey ay kayang marinig sa layo na apat na kilometro. Ito ang kanilang paraan upang itaboy palayo ang kanilang mga kalaban. Ilan sa mga kakaibang unggoy na dito mo lang makikita ay ang white-faced saki at ang bold uakari na kapansin-pansin dahil sa pula nitong ulo. Sa kabuuan, merong seventy-three species ng unggoy ang matatagpuan sa Amazon. Lahat ng klase ng unggoy rito, pawang veterano sa pag-akyat ng puno. Kung inakala ng mga unggoy na ligtas sila sa taas ng puno, dyan sila nagkakamali. Maski sa ganito kataas na lugar ay kailangan nilang mag-ingat. Teritoryo din kasi ito ng mga harpy eagle. Isa ito sa pinakamalakas at pinakamalaking agila sa buong mundo at matatagpuan lamang ito sa gubat ng Amazon. Kung ang jaguar ang pinakamatinik na hunter sa lupa, ang mga harpy eagle naman ang hari ng himpapawid. Sa tuwing sila ay nagugutom, walang awa ito na kumakain ng unggoy. Sa sobrang lawak ng Amazon, naging tahanan na ito ng isang libo at tatlong daang uri ng ibon. Halos dalawang beses na mas marami pa yon sa species ng ibon na matatagpuan sa Pilipinas. Ilan sa may pagmamalaking hayop ng Amazon Forest ay ang makulay at ubod ng gandang Macaw Parrot. Ito marahil ang pinakasikat na ibon na matatagpuan rito. Nariyan din ang mga tuka na mabilis mong makikilala dahil sa mahaba nitong tuka. Naging paraiso na nga sa mga ibon ang lugar na ito dahil kakaunting tao lang ang pumapasok sa gubat na ito. Kahit na mangha ka sa ganda ng Amazon Forest, huwag mong kakalimutan na espesyal din ang mga gubat ng Pilipinas. Gaya ng Amazon Forest, marami ding hayop ang makikita sa Pilipinas. Ang ilan dyan ay ang tarsier, pilandok at ang kalaw. Ikaw, anong hayop sa Amazon Forest ang pinaka nagustuhan mo? Ako kasi, nagustuhan ko ang mga tamarin. Ang cute kasi nila. I-comment mo na yan sa ibaba ng video nang mabasa namin ang napili mong hayop. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Baby Dylan at Lolo Tolitz. Hello rin kay Erit Ignid Hipos. What's up kay Hosea Zane Ramos. Shoutout kay Kari Bataler, Al Rashad Adin Balabadan, Mami Carol, Rixie Carl at Rain Kyrie Basas Tanyola, Steven Melia, at kay Kyle Angelo Soltis. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. Bye-bye!
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!